Shout out sa driver ng five three zero. Kilala niyo na siguro kung anong bus to guys, oh. Muntik mo na kaming masagasaan, idol. Mag-ingat ka naman sa kalsada, idol. Dahil nga walang masakyan noon dito sa parteng norte, ang mga bus terminal ay halos mga fully booked. Kaya inangkas ko na lang tong aking kapatid papuntang Maynila kasi nga fully booked na yung mga bus. Mag-ingat ka naman, driver ng Victory five three zero, muntik mo naming sagasaan. At habang paakyat nga kami rito sa boundary ng Nueva Vizcaya at Isabela, eto guys, oh, nasa right shoulder lang kami kasi nga syempre maraming sakyan, tsaka mahirap sumingit pag nandun ka sa kabilang linya sa left side kasi nga maraming mga truck at mahirap sumingit dito kasi nga paliko-liko yung daan. At habang binabaybay nga namin ito, eh mamaya biglang susasalubong itong bus na to. Porket nakamotor lang kami, eh, binabaliwala na lang kami sa kalsada. Hindi naman sa kanila tong kalsada eh. Kaya mag-ingat-ingat ka naman, idol. Muntik mo na muntik, muntik mo talaga kami kahapon. Buti huminto ako. Ayan o, ito pa nga paliko-likong daan guys sa, dito sa Nueva Vizcaya. Ayan guys, oh, nasa right shoulder ako. Wala pa yung bus dyan nun, oh. Tapos bigla alam niyang imposibleng hindi mo kami nakita dyan, idol. Ano, bigla mo talagang pinilit mo pa talaga yung bus mo, oh. Buti na lang, huminto na lang ako. Pinang-pina, halos gablade na lang ata yung ano, sasagiin mo na kami. Huwag mo ipilit yung sakyan mo pag di na kaya. Nag-iingat ka nga sa daan, eh may mga driver namang hindi nag-iingat. Kagaya itong driver na to, talagang isisiksik niya talaga yung sakyan niya kahit napakalaki ng overtaken niya, tsaka mayroon na siyang kasalubong. Yan oh, pinang-pina kami dyan oh. Talagang pinilit ng bus na to yung isingit yung sakyan niya na napakalaki. Kala mo sa kanya yung kalsada eh. Ano, kitang-kita dyan, oh, talagang paparating na kami, talagang pipilitin niyang siksik yung sakyan niya napakalaki. Kung truck lang dala ko, talagang hindi kita pagbibigyan eh. Buti ka, talagang bubungganding kita eh. Hindi naman sa kanila yung kalsada eh. Kala mo kung anong si kanino, sino magmaneho. Ito lang yung dala kong sakyan, idol, ng bus driver ng five three zero. Mag-ingat-ingat ka naman sa pagmamaneho mo, idol.